So, ayun, Lodis, mag-organize tayo ng ating accessories dito sa ating lagayan. At meron tayong supervisor dito, mga kalodis, kung nakikita ninyo. Si Tokolit. At ito nga, ganito yung ayos ng ating mga product, mga kalodis. Ganyan siya. Diba? Kung nakikita ninyo, magulo siya. Pero ngayon, mga kalodis, pagsasamahin natin yung mga kategory na ito, mga kalodis. Pag-iisahin natin yung speaker, yung mga iba't ibang uri nating speaker. Dahil sa speaker, meron tayong ito, JBL, at meron din tayong TG. At meron din tayong YS at ito, KTX. So pagsasamahin natin yan, pag-iisahin lang natin. At sa charger, ganun din ang gagawin natin, mga kalodis. Pagsasamahin natin lahat ng uri ng ating charger. So tapos na tayo mag-organize sa ating mga iba't ibang uri ng speaker. Ang kasunod naman, mga kalodis, dito naman sa charger. Pagsasamahin natin yung mga iba't ibang uri ng charger natin. Itong iPhone na to, mga kalodis, nag-umpisa na kami sa isang piraso na ito. Pero yung stock namin na ganito, mga kalodis, nasa 10 piraso na. Ganun talaga sa negosyo, mga kalodis, mag-umpisa tayo sa kaunting stock hanggang sa dumami. Dadami naman ng kusa yan basta maging mabenta yung produkto na yan. Kasi itong iPhone charger, mga kalodis, naging mabenta to sa amin. Kaya yan, kusa na lang siyang dumami.